Remy, mga born again po sila. At uh, kaya lang po ako naisama doon ay ang nag-akay sa akin, isang taong malaki ang aking utang na loob na hindi ko mapahindian. So isinama niya ako doon, bagamat ako'y inip na inip at gustong tumakas para umuwi, pero hindi ko magawa dahil malaki utang na loob ko. Pinawi ng Diyos yung aking pagka-bored at yung aking pagkainip sa pamamagitan ng simulan yung L S S. Matapos yung kantahan, nagpasimula na yung mga talks. Pitong paksa, mga kapatid, ang talks na ibinigay sa maghapon. Pitong speakers din. At napawi yung aking pagkainip at pagka-bored nang marinig ko yung mga buhay patotoo ng mga speakers. Ako'y namangha, nawala yung aking inip at ang sabi ko sa aking sarili, sana magkaganon din ako. Sana magbago din ako. Hinangaan ko yung kanilang pagbabago. Kaya biyaya para sa akin ng Diyos yun eh. Na unang attend ko yun agad ang mensahe ng Panginoon. Yung bang klaro agad sa akin na yung lugar na yaon, yung mga lugar na gawain ng Panginoon ay lugar hubugan para ikay baguhin sa kabanalan. At pag pinag-uusapan ng kabanalan, mga kapatid, ito'y dalawang, it, it is a, it is a partnership between God and man. Yung una, God's provision for holiness. Yung ginawa ng Diyos para tayo maging, yung hindi natin kayang gawin, ginawa ng Diyos two thousand years ago. Tapos ngayon, ginawa niya na yon, yung ating naman part, yung man's responsibility for holiness. Kaninang umaga sa aming daily bread ng asawa ko, tinalakay namin yung vigilant, pagbantay kayo. Yung pagbabantay o pagiging mapagbantay o vigilant, isa po yun sa ating responsibility. Sino ating babantayan? Yung pagdating ni Kristo? Hindi naman, sapagkat every day we meet Jesus Christ in the Eucharist. Every, yan po ah. Ang ating babantayan, unang-una sa lahat, yung ating sarili. Yung ating mga sinasabi, yung ating mga actuations, yung ating kilos, mga pag-uugali, mga kapatid. Yun ang ating babantayan sapagkat ang taong may kauhawan sa kabanalan ay siya maingat sa kanyang mga sinasabi, maingat sa kanyang iniisip, maingat sa kanyang mga ginagawa, sapagkat alam niya ang Panginoon ay nakikita siya at naririnig siya, mga kapatid. So kung tayo po'y aware na ang ating Panginoon ay lagi nakasubaybay sa atin, makakaiwas ka sa mga pagkakasala at ito ang maglalapit sa iyo sa kabanalan, mga kapatid. Maraming pong salamat.
Praise God. Purihin ang Panginoon. Maraming salamat po, Brother Rafi. At uh, napakaganda po ng uh, ating napakinggan sa sharing ni Brother Rafi about holiness. No? Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng uh, kabanalan, pero mayroon tayong participation, mayroon tayong gagawin. At isa yon, yung pagdisiplina sa ating mga sarili, yung pag-iwas natin sa mga bagay na alam natin na hindi kalooban ng Diyos. At ang susunod po na ating magbabahagi about sa talk ay Sister Tess Prado ng Pasay City.
Mapagpala at mabiyayang magandang araw po sa ating lahat. Tunay nga po na mahirap po ang magpakabanal. Kasi narito tayo sa mundo, magulo ang isi, magulo ang mundo. May, subalit, kung si Yahweh El Shaddai ang naghahari, nagpo, naghahari sa ating puso, mananatili tayong banal sa tulong niya. Way back po, way back po ng mga many years, meron po akong dating ano, uh, business. Nag, nag-ano po ako ng, naghahatid po ako ng mga pagkain. Nagluluto ako ng pagkain sa bahay at inahatid ko sa mga opisina. At sa pamamagitan nito, ang Panginoong Yahweh El Shaddai nagbibigay sa akin kung saan ako paghahatid ng pagkain. Minsan, pinapasok niya ako sa isang construction area. Tapos, ang sabi nila doon, maghatid ka ng pagkain dito kasi walang naghahatid sa amin. Sabi ganyan. Tapos sabi ko, o sige, sabi ko, kaya lang paano ang pagsingil? Sabi ko, paano? Sabi niya. Tapos may lumapit sa akin isang lalaki. Foreman po siya doon sa construction na area na yon. Sabi-sabi niya sa akin, sige, huwag kang mag-aalala, tutulungan kita. Ano, every Saturday, mag, ano sila, magsusweldo sila, ako mangungulekta ng bayad at ibibigay ko sa iyo. Dinamit ko po yung tao na yung foreman na yon. Tapos, dumating, maraming, maraming buwan na nag, ano, dumating. Minsan po, tina- kinausap ako ng foreman, sabi niya, pwede ba tayong mamasyal at kumain sa labas? Sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, saka na lang muna, sabi kong ganyan. Pero ma- one time, napilit siya, sabi niya sa akin, sige na, pagbigyan mo naman ako, sabi niya sa akin. Eh, tamang-tama naman po, merong ano, retreat sa Araneta Coliseum. Ang galing ni Lord. Kaya sabi ko, oh, sige, sasama ako sa'yo. Kakain tayo sa labas. Pero may gagawin pa tayo. Pupunta muna tayo sa isang retreat sa ano, Araneta. Nakasama ko po siya. Tapos nung nandun na kami sa loob ng Araneta, sabi niya, ano ba itong mga pinagagawa niyo dito? Sabi niya sa akin, eh, siyempre, hindi pa nakakakilala sa liwanag ng Diyos. Sabi ko, ito, pagpupuri sa Panginoon, sabi kong ganyan. Basta kung anong ginagawa nila, sumunod ka lang. Sabi kong ganyan. Yung ginawa niya, sunod siya ng sunod, sunod siya ng sunod. Alam po ninyo, nung matapos na po yung gawain ng Panginoon, binigyan ako ng karunungan ni Lord. Nagpaalam ako sa kanya, mag-e-exit muna ako, pupunta ako ng C R. Kaya ang ginawa ko, kunyari lang, pupunta ako ng C R, pero tumuloy na po ako umuwi. Iniwanan ko siya sa gawain ng Panginoon.
Doon, pinakita sa akin ng Diyos ang kabanalan sa mga pagsubok na dadating sa iyo, andyan. Kaya nung oras na yon, na, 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 napanatili ko ang kabanalan sa, sa, sa puso ko, sa katawan ko dahil kay Yahweh. Amen? At ikalawa ko pong is- i-share sa inyo, na naginip po ako. Saglit lang pa, parang dumaan lang na ano hangin. Ang napanaginipan ko doon, ini-interview ako ng isa, ini-interview ako sa media. Tinatanong ako, sinag-share ako. Ang tanong ko sa Panginoon, kailan magaganap ito? Kailan mangyayari? At kung saan, saan lugar? Sabi ko ganyan. Yun ang iniwanan kong katanungan kay Yahweh. Alam po ba ninyo, brother and sister? After ten years, sinagot niya yung ini-interview ako sa media. One time po, may tumawag sa aking madreng kakilala ko. Sabi niya, Sister Tess, punta ka dito sa Saint Paul. Sabi niya sa akin, dahil may ano tayo, may shooting tayo. Sabi niya, di ba sabi, pupunta naman po ako. Pagpunta ko doon, sabi ko, Sister, ano po ba sinasabi mong shooting? Sabi niya sa akin, sabi niya, ikaw may kapartner kang madre. Pag-ano kayo ng Bible, magrebigay ng reflection, at kung anong tumama sa puso mo, yung salita ng Diyos na yon. Aba, kinakausap ko po na madre, nagliwanag yung isipan ko. Ang sabi ng Yahweh, naalala mo yung panaginip mo? Na i-interviewin ka sa, sa media? Sabi ng Holy Spirit sa akin, Opo Panginoon, eto na ang pagkakataon upang maihayag mo ang kabutihan ng Panginoon. Kaya ngayon po, uh, four times akong naanyayahan sa Saint Paul upang ihayag ang kabanalan, ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos. Salamat po. To God be the glory in Jesus' name. Thank you, Lord.
Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Ang susunod naman natin na tatawagin para mag-share about sa talk na Holiness is for You, galing po ng Biñan, Laguna, Sister Maria Isabel San Jose. Praise God.
Pagpalang hapon po, uh, brother and sister. Uh, mapag-araw sa ating mga kapatiran na palaging masipag na dumalo sa ating gawain. Maraming salamat, Yahweh El Shaddai. At sa ngayon, eh, talaga siguro pong panahon para magpatotoo ng kabutihan mo about sa holiness. Nagpapasalamat po ako sa banal na Espiritu na talagang ang ating pag-uugali, ang ating pagkakumbaba, pagpipigil sa sarili, at pagmamahal sa ating mga kapwa ay tunay nga pong pinatuto- pinatotohanan sa atin ng banal na Espiritu. At sa tulong ng Holy Spirit, ako po ay unti-unti niyang binabago, Pinapaalalanan kung ako po ay may pagkakamali. Agad po akong humihingi ng tawad at nagpapakumbaba sa aking mga anak na kung aman po ang nasasabi ko, agad ko po itong hinihingi ng kapatawaran sa Diyos at tinutulungan po ako ng Holy Spirit sa tulong ng banal na Espiritu dahil ang pag-uugali natin ay marapat lang na baguhin natin at responsibilidad natin to upang tayo tunay na bigyan ng kabanalan ng ating Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na ako po ay nagpapasalamat dahil sa patuloy mong pagmamahal at pagbabago sa aming buhay, sa aking pamilya, at sa lahat ng mga ka-prayer partner namin. Maraming maraming salamat sa patuloy at patuloy na pagpapakumbaba, pagpipigil sa sarili ay ipinagkakaloob mo sa bawat lumalapit sa iyo. Ang puso at isipan namin ay tanging sa iyo lamang upang makinig at tumugon sa iyong mga utos. Kaya Lord, maraming maraming salamat po. Ibinabalik ko lahat-lahat ng kapurihang walang hanggang pasasalamat dahil sa pag-ibig mo sa amin. To God be the glory.
Praise God! Purihin ang Panginoon. Sino dito ang nais maging banal? Taas sa kamay. Ayan. Yung lahat na gustong maging holy, tayo pong lahat ay tumayo. At tayo uh, sasamba, magpupuri sa Diyos. At ang pagsamba, pagpupuri ay pagpapakita natin.
Praise the Lord. <clears throat> Napakaganda po ng topic. Hindi ko po na-record lahat ang mga patotoo kasi hindi ko po na-ready ang aking phone. At ito po ay naka-charge. Uh, mabilis po kasi itong maubos yung battery. But uh, thanks be to God. Glory to God. Napakaganda po ng mga mga kapahayagan, mensahe ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng mga piniling lingkod na nagpapahayag po si Brother John Malyari po na ginamit ng Panginoon. Ang topic po niya is yung kabanalan. Gaano po ba ka-importante ang kabanalan? Ito po ay, praise God, uh, total conversion po. Uh, sa totoo lang, hindi po madali. Hindi po ito madali, pero sa tulong at grasya ng ating Panginoon. Kasi po, um, ang kabanalan po is malaki po itong ano eh, malaking ah, uh, yung pagbabago ba, kumbaga Paano tayo mababago sa pamagitan po ng ating Panginoon sa kanyang mga salita. <clears throat> Ah, isang encounter, yung oo, malalim po na encounter with God, with Jesus sa kanyang salita. Tulad ng sinabi po ni Brother Rafi na siya po ay talagang touch na touch nung siya ay dumalo ng una niyang dalo po sa gawain, sa pakikinig po niya ng salita ng Diyos. Talaga pong tumimo po sa puso niya. At dahil po open po yung puso natin, open yung ating spiritual uh, ears, spiritual heart, na papasukin po natin ang salita ng Diyos, doon po ang ating Panginoon kikilos dahil way back po. <clears throat> Unang, unang dalo ko po sa gawain is uh, nineteen ninety-four po sa lugar po ng, ng Tanza, Cavite. Um, ano po yun eh, kumbaga, <clears throat> umpisa ko po yun na ano, na nai-encounter ang kilos po ng Banal na Espiritu Santo. And then, sa biyaya ng Panginoon ay pinalipad po niya ako after maybe six months, seven months. Unang lipad po papuntang ano ng Taiwan. So, pagkatapos po noon is nang finish contract na po, I think nineteen ninety-nine, nineteen ninety-eight, hindi ko matandaan, diyan po sa may Vito Cruz. Mayroon pong malaking ano diyan pagtitipon, ah, Vito Cruz, Cuneta Astrodome, hindi po ko, hindi ko matandaan, basta malaking pagtitipon, retreat po yata yon. Grabe talaga, ay, talagang iyak po ako ng iyak noon kasi ah, tinamaan po <clears throat> yung puso ko sa mga salita ng Diyos. At talagang nakataas po yung aking kamay at sabi ko, Lord, I surrender. Sabi ko gano'n sa Kanya. Tulungan mo po ako, Panginoon. Dahil di ko po kaya sa sarili ko. Totoo nga po, buhay kabanalan ay hindi natin kaya sa sarili natin. Kasi minsan, pag kulang tayo sa mga panalangin, kulang tayo sa ano, minsan nadudulas tayo. Opo, totoo yan. Pero ang ano po, ang, ang advantage po sa nakakapakinig tayo ng salita ng Diyos is hindi na po natin nai-ignore yun kapag naramdaman po natin na, oops, na na-slide tayo. Andoon po yung pagbabalik loob agad at paghingi agad ng tawad sa ating Panginoon. At malaking tulong po itong uh, pakikinig natin ng salita ng Diyos sa pamagitan po ng Delta Broadcasting, kahit sa playback po. Talagang uh, yung mga <clears throat> ano po ni Brother Mike nga noon, Yung kanyang mga videos, mga gawain po noon, many years ago. Pag pinakikinggan po natin ngayon, ako pag pinakikinggan ko, sariwang-sariwa pa rin po yung mga salita ng Diyos na, na napapakinggan. At sa papakikinig po natin ng salita ng Diyos, dito po tayo uh, patuloy na nire-remind ng Panginoon na anak, ito po ang tamang, tamang daan, ito po ang tamang uh, uh, yung bang isipin mo, isipin natin, gagawin ayon sa kalooban nating Panginoon. Kasi sa araw-araw po nating buhay is mayroon tayong mga choices eh. Pipiliin po natin yung buhay kabanalan o buhay makamundo. Minsan, mins, uh, we are not perfect, no? Minsan, napipili natin yung buhay makamundo. Katulad ng halimbawa, pag nahawakan ko yung cellphone, naku, hindi ko na napapansin yung oras, nauubos na doon sa kaka-scroll-scroll, ganun-ganon. At minsan na ano po ako, eh, na, na nagigilty ako, sorry Lord ha. Tapos pag nagpe-pray, nagmamadali na kasi uh, ano, inaantok na. Kaya I'm so sorry Lord, yung ganon. But anyway, sabi ko, Lord, babawi ako, babawi ako. So sa biyaya ng Panginoon, dahil <clears throat> may susi po tayo sa simbahan, pag talagang may time po talaga, parang halos gusto ko nang doon sa simbahan na ano eh, uupo at uh, tit, ano, naka-uupo, nakaluhod, nakatayo, whatever gawin kasi mag-isa lang po ako doon. <laughs> Nandoon sa Blessed Sacrament, uh, or pupunta doon kay Mama Mary sa, sa kanyang statue. Tapos, so yun, uh, kinakausap si Mama Mary. Uh, parang kung may nakakita siguro, sabihin, oh, nat- natalala yata yan, natitililing. Pero alam ko naman na <clears throat> kahit statue yun, alam ko Mama Mary and Jesus is spirit. Naririnig po niya, and they are inseparable. Hindi sila nagkakahiwalay, lalo pat nasa simbahan, di po ba? Pag nasa simbahan, nandyan po ang Blessed Sacrament, kompleto po yan, ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kaya pag ano po, pag nasa simbahan, parang, parang gusto ko nang doon na lang mala- mamalagi eh. Kaya lang, pero siyempre may mga obligasyon po tayo. So yun po, at maraming salamat po. Ang calling po ng Panginoon sa bawat isa sa atin, sa bawat mga membro ng gawain, ministry ni, ng Panginoon, di lamang sa El Shaddai, kundi sa ating Santa Iglesia Katolika. Marami po tayong mga, marami po mga ministry po na, na Pinahintulutan ng ating Panginoon, ginamit ng ating Panginoon para po dito tayo mag-grow. Kung saan po tayo tinawag, doon po tayo patuloy magpapahubog. Kasi uh, sa Catholic, uh, ano, sa simbahan po natin, mayroon tayong Couples for Christ, mayroon po tayong Legion of Mary, mayroon po tayong uh, Charismatic, ganon. So lahat po yan, ang El Shaddai, lahat po yan ay uh, pinahintulutan at uh, ginamit po ng Panginoon upang dito tayo hubugin, dito po tayo uh, sama-sama para maglingkod po sa ating Panginoon. Opo, kaya kapag tayo po, isa po tayo sa mga naglilingkod na po sa ubasan ng ating Panginoon, patuloy po tayong uh, patuloy po tayong tumugon sa kanyang panawagan. At uh, huwag nating tingnan kung ano man po yung mga nakikita natin sa, sa gawain. May mga nakikita tayong hindi kaya-aya or mga negative, something like that. Hindi po yan naiiwasan. Isipin po natin na ito po ay um, part lang po sa ating molding para magiging holy po tayo. Parang uh, maging katulad tayo sa ating Panginoon. At lagi po nating tandaan na sa bawat mga pagsubok, trials, challenges sa buhay, nariyan po ang ating Panginoon. Kasama po natin siya at lagi po natin siyang tawagan, kausapin at pakinggan. Hindi lamang po ano, noon noon ng panahon, uh, wala pa ako sa gawain. Ang ginagawa ko is lagi lang akong tumawag sa Panginoon, pahingi ako dito, pahingi ako doon, ganyan, ganyan. Kung ano yung gusto ko, yun ang sinasabi ko. Yun, pero hindi po lang pala ganun. Tama po yung humingi tayo sa Panginoon, pero huwag natin kalilimutan. Bigyan po natin ng time na makinig po tayo sa kanyang mga salita sa panong paraan, sa pag-a-attend po ng banal na misa, uh, pakikinig po ng homilya, di ba? And then pakikinig po, pag-a-attend po ng mga gatherings, gawain, pakikinig po ng mga preaching. Oo, so yun po ay makakatulong po yan sa ating kabanalan at naiko-correct po ang kung makapakinig po tayo ng salita ng Diyos na parang nasasaktan tayo, eh magpasalamat tayo. Huwag nating isipin, huwag nating sabihin na, nako, si brother naman, ako ang pinapatamaan. Kasi alam niyo po, hindi ko yan naiisip noon eh. Kasi hindi ko kilala po yung preacher noon, nung bago pa lang ako noon sa Cavite. Hindi ko kilala po yung preacher, pero bakit, bakit alam niya na yung mga kasalanan kong ginawa na para talagang tumusok sa puso ko. Alam niyo pong ginawa ko, Lord, I'm very sorry. Hindi ko man kilala itong preacher na ito, pero bakit alam niya kung ano yung ginawa kong mga kasalanan? Yun, tinanggap ko yun, maluwag sa aking puso na Napa, tinanggap ko ang salita ng Diyos at humingi ako ng tawad sa Panginoon. Humingi ako sa Kanya ng tulong para ako ay maiahon, para po ako ay maka, ma-overcome ko po yung kasalanan na yon. Yeah, yung kasalanan na sa kadiliman, walang direksyon ng buhay. So, yun po ang ano po doon. Kaya maraming salamat sa ating Panginoon dahil mayroon tayong mga kapatiran na tinawag ni Lord, si Brother Mike, mga preacher disciple, mga kaparian, obispo, Santo Papa, na tumugon po sa panawagan ng ating Panginoon para maging kinakatawan niya. Gagamitin po niya na instrumento upang ipahayag ang kanyang mga mensahe. Yes, na nagbibigay buhay, nagbibigay pag-asa. So, yan po, kailangan po nating lahat ang buhay na kabanalan kasi wala po nakakapasok sa kaharian ng Diyos, sa kingdom ni God na hindi po banal. Kaya yun po, kailangan po daw tayo magpakabanal sa tulong niya. Hindi natin kaya, kundi sa tulong at gabay po ng ating Diyos na buhay. Yes, buhay kabanalan ay hindi madali, pero kung lagi po tayo nakikinig at patuloy tayong nakikipag-isa sa, sa Panginoong Hesukristo, magagawa po natin by the grace of God. Amen po. At hanggang dito na lang po. God bless us all. Thank you po.